Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe, yun oh! Yan mga paps oh. Ang gaganda niyan. Ito ay possible red factor, possible pale fallow. Itong green na to. Yung nasa likod niya ay par blue naman. Yan, par blue, possible red factor, possible pale fallow. Actually, ito yung ID na itong tatlong to mga paps. No, ito ay possible cock to, possible cock, and possible hen. Yung nasa likod. Itong malupit. Yan oh. Parang phoenix, no? <laughs> Umaapoy mga paps. Ang ID na ito ay Opa Dilute. Yan, tinan nyo yung pakpak. Dilute na dilute na pati ko. Possible red factor, possible half-sider pa. Ito lahat ay may kapatid na visual red factor. Especially itong malupit mga paps. Yan, ito nakafocus na yan. Ang kapatid niyan ay visual red factor. Tapos visual red factor half-sider pa. First in the world yan mga paps. Tayo lang ang nakagawa niyan. Kung meron man, please message me sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Pero alam ko tayo lang nakapagpalabas niyan. No, dahil so far wala pa ako ng ibang nakikitang ibang post na nakapagpalabas na ng visual red factor tapos half-sider pa. No, so kung gusto niyo ng gantong linyada, iisa na lang to mga paps. Yung dalawa nakuha na. At yung visual red factor na half-sider nakuha na rin, nauna na rin. So ito na lang natitira. I-breed ko sana to, kaso kung gusto nyo, pwede. Kunin nyo na lang din to mga paps. Wala naman kaso sa atin. No, kung nagugustuhan na to, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. Alright? No, tapos ito naman, mga aswang. Yan, tinan nyo, nagpupulahan mata niya, no? Ito, green, visual pale fallow, possible red factor pa ang kargada. Napakaganda mga paps, oh. May mga sore eyes, yan ang binabayaran dyan. Na-imagine nyo ba kung mag-visual red factor pa yan tapos pula mata? Napakaganda niyan mga paps. Yung violet, yung katabi niya. No? Yung iba ang tawag dyan, torque blue. No? Yan mga paps. Ang dugo niya, ano ulitin ko, ay visual pale fallow, possible red factor pa ang kargada. Napakaganda niyan mga paps. No? May kapatid din to na visual pale fallow tapos red factor pa mga paps. Yan, sobrang ganda niya. Oh, itim na itim yung mata. Oh. Ay, pulang-pula yung mata. Oh, sobrang ganda. Oh. Pulang-pula. Walang edit yan mga paps. Oh, walang edit yan. Oh. Dilute yan. Tinan niyo yung ano, bagwis niya.
Visual dilute yan. Opa, Green New Wing, Dilute, possible red factor, possible half-sider pa. First in the world yan mga paps. Ito naman, Aswang, Albino Opa, tsaka Opa PF na Parblue. Ganda oh. Oh, aswang din to. Tapos meron silang yan, Kakosa, Tor, Pale Fallow, mga pa yan. Yan. Ito naman, mga Opaline, possible red factor, split. <coughs> Split Lutino ah. Kasi ang parents nito ay visual Opa Lutino, possible red factor pa. No, so split to, hindi lang to basta post. Yan, meron tayong green Ewing. Ito parang Sun Conure to, ang ganda oh. Parang ito yan mga paps oh. No, ayan oh. Ganda, oh, grabe. Walang edit yan oh. Oh, ayan oh. Ito rin yan, green Ewing, solid color na green. Tapos may parblue pa tayo. Lahat split Lutino yan. Opaline to lahat ah. Opaline. Possible red factor, split Lutino. Ito parang Sun Conure oh. Ganda oh. Panis. Ayun oh. Wow! Tingnan nyo yung hood, pulang-pula oh. Hood. Oh, yung ulo mga paps. Yan oh. Parang Sun Conure no. Ulitin ko. Opaline, green Ewing, solid color na green, par blue, possible red factor, split pa sa Lutino lahat. Ito mga paps nakikita nyo. Sobrang ganda lahat niyan. O, diba? Napakaganda, no? Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Tignan nyo yung katawan, no? Mamula-mula na, oh. Walang tapon, no? Sobrang quality, di ba? Tatapon, nakatingin, tinititigan pa tayo. <laughs> Oh, grabe, oh. Napakaganda, no? Sobrang ganda niyan, mga pap. Mula-mula na, oh. Green tsaka solid green tsaka isang olive green. Nabili na sa atin to. Thank you, Boss Reynato. Ganda, no?
Isang Opa at saka split Opa, possible red factor, split dun fallow pa yung karga. No, ang project natin dito, red factor na dun fallow. Paro blue violet tsaka isang green. Ito naman, yellow bull opa tsaka isang green. Yan o. Oh, pulang, tinan nyo, namumula na yung mata oh. <laughs> Yan mga paps, oh. Yellow bull opa kasi yan eh, oh. Tignan nyo, oh. Pulang-pula na yung mata, no? May kapatid to na Lutino Opa Red Factor tsaka Lutino Opa Post RF. Kaya jackpot ang makakuha na ito mga paps. Tingnan nyo yung mata, oh. Black yan ha, pero namumula na pag tinutukan, no? Kasi nga yellow bull opa, ibig sabihin, Lutino Opa siya na hindi siya nag-visual, kaya yellow bull lang tawag doon. No? Pulang-pula yung mata. Ang galing, oh. Pula yung gitna ng mata, oh. Pag tinutukan ng camera. No? Ulitin ko, may kapatid to na visual red factor and visual Lutino red factor opa. Ito rin, yung kulay green na yun, may kapatid din na visual red factor. Lahat. Ganda, oh. Ito masarap paramihin. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe mo na yan, and huwag mo kalimutan din na click mo yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos mga paps. So ulitin ko, ang location natin ay Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, pwedeng pwede rin ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. No, wag muna tayo magpautang sa mga baguhan dahil ayokong sumakit ang ulo ko sa kakasingil. No, sa repeat buyer na mga paps. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.